Hi, Chad! Hello, my dear. Yummy day to you.
Yummy day to you, Master. At maraming salamat naimbitahan mo ako dito.
Kumusta na? Sure, of course naman. Oh, isang karangalan. Nabalitaan ko na birthday mo this week, kaya may treat ako sa iyo. Ipagluluto kita ng bonggang tatlong bonggang-bonggang dishes na ito.
I'm excited.
Simulan natin sa appetizer sa itong gourmet street food, tilapia fishball croquetier.
Tilapiyang fishball.
Yes, pero croquetier siya.
Ah, social, ah.
Oh, social ito.
<laughs>
<laughs> Alright, gilingin muna natin yung tilapia. Pero ito fillet.
Oo.
Yan. Okay, di ba? Oho. Ito ay fillet na, wala na siyang tinik. Ngayon, perfect na perfect yan, oo.
Perfect to, perfect. Oo. Ay, thank you.
Oh. So, ilalagay ko lang ito, Chard, ah. Pwede kong ihalo na rito. Yan muna.
Sa blender.
Yes. At saka itong sibuyas. Pwede pagsabayin.
Okay.
Yan. Sama ko na yung kunting garlic.
Thank you. Ang sweet nyo, Master.
Oo.
Ah. Birthday ko talagang pinaghandaan nyo.
Oo naman. Isang karangalan na pagsilbihan ka.
Ay, salamat.
Kasi tingnan mo naman, alam mo, nung araw, napapangarap ko lang na makasama kita ngayon. Totoo na talaga. <laughs> Kaya, oh, di ba?
<laughs>
Okay, Chard, pakilagay na lang ng black pepper.
Wala ba mas malaki ng konti dito, Master?
Yan, bagay sa height mo.
<laughs> Okay.
Okay. Yes, of course naman. Bakit?
Pumi-pick up line.
Sinungaling, sinungaling.
<laughs>
Basag na yung itlog natin.
So, ngayon, Master, hinalo.
Yeah. At was isang, isa rin dito. So, lagyan natin ng itlog at saka yung ating harina. Haluin lang natin. Yan.
Paano nyo naisipang gawin to? Matagal nyo na ginagawa to, Chef?
Ah, uh, ngayon lang.
Itong dish na to?
Ngayon lang, ngayon lang, ngayon lang.
Ah, ngayon lang. Ayos ah.
So, ito yung flour. Yan. Breadcrumbs. Then eggs. Dalawa tayo. Okay lang?
Okay.
O, di ba? Baka matuklasan ako. At isama niya ako sa kanyang pelikula.
Diba?
Tagapagluto niya.
Tagapagluto.
Yes. So, unang-una, gagawa muna ako ng uh, croquettes ito. So, marurumihan ang kamay mo.
Okay lang. Okay lang sa akin.
Okay lang. So, ito, hindi.
Oo.
Eh, dito, pagdating sa i-dredge natin yan, dito mo ilalagay. Ako naman doon. Ha?
Okay.
Gugulong lang natin ng ganyan. So, dito, i-dip mo dyan.
Dip dito.
Dip dyan. Iwan mo lang dyan.
Okay.
Yan. Tapos yung kamay mo, i-roll mo ng ganon. Hindi pwede dalawa kasi maghalo-halo. Medyo magdidikit-dikit, pupunta yung ano sa kamay mo.
Oh. Okay.
Yan. Okay, so ako naman dito ha. Habang ginagawa mo yan, ako naman dito. Diretso ko na rito sa ating uh, wok.
Okay.
One. Ang kagandahan din sa niluluto natin, madali siyang maluto. Kinakailangan lang yung ating mantika, hindi masyado mainit. So ilang buwan mo na sinushoot yung, ano, uh, yung pelikula mo?
Matagal-tagal na rin, chef, oo.
Matagal-tagal na rin. Oo. So dalawang leading-leading mo doon.
At, ah, oo, dalawang leading lady, si Solenn Heussaff tsaka si Sarah Lahbati.
Oo.
Tapos ang director namin, isang napakagaling na director na si Direk Peque Gallaga.
Wow. Ay, naku, magaling.
Oo.
Oo, nako.
Legendary yun, kaya...
Legendary yun. Tama yun.
Oo.
Ito, prutas.
Lucky number seven.
Oo. Three, four, five, six, ten, seven. Yeah. Yeah, yeah. Ipapato natin yung ating ano, pinirito dyan. Tama ba?
Ah.
two, four, six, seven. Right. Okay.
Yun.
Yun. Kapag marami kang leading lady chart, ipasa mo sa akin. Yes. Kinakailangan yung leading lady ko, bata naman, wag naman yung may edad na. Si Raisa, mga ganon.
<laughs> Yung Raisa, ang bilis ah.
<laughs> Sobrang bata naman.
Hindi nag-isip ah.
Sobrang bata.
Ang bilis. May sagot agad.
Ang bilis na naman. Okay.
Oo.
Ayan na. Luto na.
Okay.
So,
Ayan na.
one.
Looks good.
Looks good.
<laughs>
Oh, di ba? Alright.
Yun.
So, yum, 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 yum. Eto na. Healthiest tilapia fishball.